Sabi nila, ang Diyos ay laging nakatingin. Na siya ay galit, seloso, at laging handang magparusa. Na tayo ay isinilang na makasalanan. Na ang langit ay kailangang paghirapan at ang impyerno ay naghihintay sa karamihan sa atin. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na lahat ng yan ay kasinungalingan? Mga kasinungalingang ginawa hindi para gisingin ka, kundi para kontrolin ka. Ngayon, ilalantad natin ang pinakamalalaking kasinungalingang itinuro sa atin tungkol sa Diyos, at hahanapin ang nakatagong katotohanan sa likod ng takot. Unang kasinungalingan. Ang Diyos ay hiwalay sa iyo. Mula pagkabata, itinuro sa atin, ang Diyos ay nasa langit. Tayo ay nasa lupa. Pero isipin mo, kung ang Diyos ay walang hanggan, paano siya magiging hiwalay sa kahit anong nilikha? Ang Diyos ay hindi malayo. Ang tunay na Diyos ay nasa loob mo. Mismong si Jesus ang nagsabi, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo. Ngunit ginamit ng mga relihiyon ang ideya ng Diyos na malayo upang mapilit kang umasa sa kanila. Pangalawa, ipinanganak kang makasalanan. Bakit gagawa ang isang Diyos ng perpekto tapos huhusgahan na agad bilang marumi? Ang doktrina ng orihinal na kasalanan ay ginawa para mapasailalim ka sa kahihiyan at takot. Para isipin mong kailangan mong iligtas sa isang kasalanang hindi mo naman pinili. Ang totoo, hindi ka makasalanan. Hindi ka sira. Natutulog ka lang. Hindi mo kailangang maligtas, kailangan mong magising. Pangatlo, ang Diyos ay mapanghusga at galit. Sinasabi nila na ang Diyos ay pag-ibig, pero pagkatapos ay tinatakot kang masunog sa impyerno. Anong klaseng pag-ibig ang ganyan? Kung isang tao ang ganyan sa'yo, tatawagin mo ba siyang mapagmahal o mapang-abuso? Ang ideya ng isang galit at mapaghiganting Diyos ay hindi banal, tao ang lumikha nito. Isang kasangkapan ng kontrol na binalutan ng kabanalan. Pang-apat, iisa lang ang tunay na relihiyon. Bawat relihiyon, sinasabi, kami lang ang tama. Pero ang katotohanan ay hindi nakukulong sa isang simbahan o aklat. Ang katotohanan ay isang karanasan. Isang pakiramdam. Isang direktang pagkaalam. Kapag nilampasan natin ang mga panlabas na anyo, makikita natin ang isang liwanag na iba-iba lang ang pangalan, Diyos, Maykapal, Espiritu, Universo. Hindi kayang ariin ng kahit sinong grupo ang tunay na Diyos. Ang Diyos ay umiiral lang. Panglimang kasinungalingan.
Huwag magtanong, maniwala ka na lang. Isa sa pinakamapanganib na turo. Huwag ka nang magtanong. Magtiwala ka na lang. Pero ang pananampalatayang walang pagkaunawa ay simpleng pagsunod. Ang tunay na katotohanan ay hindi takot sa tanong, tinatanggap nito ang mga tanong. Binigyan ka ng Diyos ng isip, puso, at kaluluwa, gamitin mo ito. Hanapin ang totoo, hindi lang ang sinabi sa iyo, kundi ang nararamdaman mong tama sa kaibuturan mo. Kung ganun, sino ba talaga ang Diyos? Ang Diyos ay hindi isang matandang lalaki sa ulap. Hindi siya tagapaghusga. Hindi siya mapangparusa. Ang Diyos ay ang presensyang walang hanggan na bumabalot sa lahat ng buhay. Tahimik. Malakas. Nasa loob. Matatagpuan sa katahimikan sa paghinga sa loob mo. Hindi mo kailangang hanapin ang Diyos sa labas. Kailangan mo lang alalahanin. Ang mga kasinungalingan ay hindi ginawa para ilapit ka sa Diyos, ginawa ito para paliitin ka. Pero hindi ka maliit. Ikaw ay kamalayang banal sa katawan ng tao. Panahon na para kalimutan ang takot at yakapin ang katotohanan. Hindi katotohanang sinabi lang sa'yo, kundi ang katotohanang ikaw mismo ang makakaalam. Kung may gumising sa puso mo sa video na ito, magkomento ka. Ikaw rin ba ay nagtatanong na sa mga turo tungkol sa Diyos? Pag-usapan natin. Magising tayo ng sabay-sabay. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga taong handa ng kumawala. Tandaan, ang katotohanan ay hindi humihingi ng pagsamba. Ang katotohanan ay humihingi ng pagkagising.